Marami sa mga magulang ang naghahanda para sa future ng kanilang mga anak. Ang ilan nga dito ay pangangailangan pinansyal para sa kanilang pang-edukasyon at ang ilan pa ay pangkatatagang pisikal at emosyonal. Tulad ng kwento natin ngayon, may isang amang inihahanda ang tatlong taong gulang na anak na maging isang ganap na matigas na lalaki para sa paglaki nito. Ngunit tila ang kanyang inaasam na hindi maging isang bakla o malambot na lalaki ang kanyang anak, ito ay humantong sa kamatayan. Tunghayan natin ang masalimuot na sinapit ni Ronnie sa mga kamao ng kanyang ama.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel, pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na ia-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Ronnie Antonio Parris Junior o kilala sa pangalang Ronnie ay ipinanganak noong December nine, two thousand one sa Tampa, Florida. Ang kanyang mga magulang ay sina Neshira at Ronnie Parris Senior Ang kanyang mga magulang na sina Neshira at Ronnie Parris Senior ay nagkahiwalay na bago pa lamang siya isilang. Noong February two thousand two, dalawang buwan pa lamang si Ronnie, may nagulat sa State Abuse Hotline na si Ronnie ay mahigit ng twenty-four oras nang nagsusuka, na kung saan hindi ito pinagbigay alam ng kanyang ina kanino man para humingi man lang ng tulong medikal. Kaya matapos pagalingin si Ronnie sa hospital, ibinigay naman sa pangangalaga ng kanyang mga lolo't lola kung saan nakatira rin ang kanyang amang si Ronnie Senior Ngunit noong May two thousand two, inalis ng Florida Department of Child and Family Services si Parris sa tahanan ng kanyang lolo't lola at ama para ilagay siya sa protective custody. Ito ay matapos ma-admit muli siya sa hospital dahil sa paulit-ulit na pagsusuka, pagkapayat ng husto at natukoy din ng mga doktor na kulang siya sa nutrisyon at mayroon itong tatlong linggo ng bali sa braso at isang paa. Sa parehong buwan at taon, noong May two thousand two, nanirahan si Ronnie sa kanyang magiging foster mother na si Faye Bing sa Bradenton Home.
Sa piling ni Faye, nakaramdam ng pagmamahal, pag-aalaga, at pagtanggap bilang bahagi ng pamilya si Ronnie. Siya ay itinuring na parang kapatid ng dalawang anak na babae ni Faye. Sa katunayan, tinatawag nila sa pangalang Boba si Ronnie, na ang ibig sabihin ay brother. Samantala, habang nasa pangangalaga ni Faye si Ronnie, sina Neshira at Ronnie Senior ay pinapayagang bisitahin ang kanilang anak. Inilarawan ni Faye si Ronnie bilang isang mapaglaro at masayahing bata na laging tumatawa at nakangiti sa tuwina. Kaya nga sa halos dalawang taong pananatili ni Ronnie kay Faye, ninais niyang ampunin ito. Ngunit noong December thirteen, two thousand four, sa kabila ng pagnanais na maampon si Ronnie, ibinalik siya sa kanyang mga magulang. Ito ay matapos na makumpleto ni Neshira at Ronnie Senior ang mga parenting courses at magkabalikan bilang mag-asawa. Nang maibalik na si Ronnie sa kanyang mga magulang, patuloy pa rin si Faye sa pagbisita kay Ronnie. Kaya mula Bradenton, si Faye ay nagmamaneho papunta sa Humphrey Street, Nashville, Tennessee. Sa bawat pagkakataon ng pagbisita ni Faye, umiiyak palagi si Ronnie sa kanya, na hindi nagsasalita ng anuman. Ngunit noong unang bahagi ng January two thousand five, nagsimulang mag-alala si Faye kay Ronnie. Ito ay nang mapansin niya na tila may mga marka ng paso sa noo at pisngi si Ronnie nang bumibisita ito. Bukod pa rito, naobserbahan niya na tila pumayat si Ronnie. Kasunod ng kanyang pagbisita, agad na ipinaalam ni Faye ang kanyang mga alalahanin sa caseworker ni Ronnie. Kaya dumating naman ang caseworker sa bahay ng pamilya Paris. Sa pagbisita ng caseworker, nakakita nga siya ng mga pasa sa mukha ni Ronnie. Isang gasgas at posibleng paso sa kanyang pisngi at noo. Nakita rin nila na paulit-ulit na nagsusuka si Ronnie. Kaya kinausap ng caseworker si Neshira. Ayon kay Neshira, nagkaroon ng mga pasa at galos si Ronnie dahil sa palagian nitong pagkakahulog. Ang paliwanag ni Neshira ay tinanggap ng caseworker. Kaya walang nagawa si Faye patungkol sa kanyang alalahanin para kay Ronnie. Sa muling pagbisita ni Faye kay Ronnie noong January thirteen, two thousand five, sinamahan siya ng kanyang kapatid na si Tammy McAdams. Sa pagbisita nila, napansin nilang mukhang may sakit si Ronnie. Ayon kay Neshira, nakalalabas lang ni Ronnie sa hospital mga tatlong araw na ang nakalipas dahil nagkasakit ito. Nagpaalam si Faye na ipapasyal lang niya si Ronnie ng ilang saglit. Sa kotse, pinag-isipan nina Faye at Tammy na dalhin si Ronnie pabalik sa kanila sa Bradenton at sabihin sa mga pulis na inaabuso ito ng kanyang mga magulang.
Ngunit naisipan nila na baka kasuhan sila ng mga magulang ni Ronnie ng kasong pagdukot. At kung sa mas malala pa, mabaligtad pa sila sa paratang ng pang-aabuso. Kaya sa huli, hindi na nila tinuloy ang kanilang plano. Noong January twenty-two, two thousand five, dumalo sina Neshira at Ronnie sa isang Bible study group na ginanap sa bahay ng kanilang mga kaibigan. Sa pulong na yon, isinama nila si Ronnie. Iniupo nila ito sa isang sopa hanggang sa ito ay nakatulog na. Maya-maya, napansin nilang walang malay si Ronnie kaya isinugod nila ito agad sa ospital. Pagkarating sa ospital, sinubukan ng mga paramedic na i-C P R si Ronnie. Ngunit nananatili siyang naka-cardiac arrest. At natukoy rin na hindi na kayang huminga ni Ronnie mag-isa. Kaya siya ay nilagyan ng life support. Ngunit pagkalipas ng anim na araw, namatay si Ronnie. Batay sa autopsy ni Ronnie, natuklasan na ang sanhi ng kanyang kamatayan ay blunt force trauma sa likod ng ulo. Siya ay nagtamo ng tatlong matinding suntok na nagresulta ng pagdurugo sa loob ng utak. Ayon sa pathologist, ang mga pagsusukang nararanasan ni Ronnie ay sanhi ng matinding trauma sa ulo. Kaya dahil sa pagkamatay ni Ronnie, parehong inaresto sina Neshira at Ronnie Senior Sa pagkakaaresto ng dalawa, ibinunyag ni Neshira ang ilang nakakagambalang impormasyon. Sinabi niya sa mga pulis na matapos maibalik si Ronnie sa kanilang pangangalaga, nakita niyang ilang beses hinahampas ni Ronnie Senior ang likod ng ulo ni Ronnie. Sa katunayan, sa isang pagkakataon, binato ni Ronnie Senior si Ronnie at habang hawak, sinusuntok niya ng maraming beses ang ulo nito. Maliban dito, inuntog pa niya si Ronnie sa pader. Patuloy sa paglalahad ni Neshira, nagsimula ang lahat sa isang play fighting. Nang tatlong beses na hinampas ni Ronnie Senior sa likod ng ulo si Ronnie. Ngunit tumugon umano ito na ayaw niyang lumaki ang kanyang anak na malambot. Dagdag pa sa pagsisiwalat ni Neshira na isang araw nang lumabas siya galing sa shower, nakita niya si Ronnie na umiiyak matapos ang isang pambubugbog ni Ronnie Senior sa kanya. Maliban sa mga salaysay ni Neshira, kinumpirma rin ng kapatid ni Ronnie Senior na si Shanita Powell na sinusubukan umano ng kanyang kapatid na turuan si Ronnie kung paano lumaban. Dahil nag-aalala umano si Ronnie Senior na ang kanyang tatlong taong gulang na anak na lalaki ay baka bakla. Idinagdag pa niya na sinabi ni Ronnie Senior na ayaw niyang maging babae ang kanyang anak.
Noong February two, two thousand five, sina Neshira at Ronnie Senior ay kinasuhan kaugnay sa pagkamatay ni Ronnie. Kinasuhan ng kanyang ama ng felony murder at aggravated child abuse, habang ang kanyang ina naman ay kinasuhan ng child abuse neglect. Samantala, sa isang paunang pagsusuri ng kaso ni Ronnie, pinuna ng Department of Children and Families o D C F ang caseworker na tumanggap ng paliwanag ni Neshira para sa mga pasa at galos ni Ronnie. Ayon sa kanila, if the caseworker had recognized the warning signs, actions to protect this child could have prevented this death. At dahil sa pagsusuri, nalaman na ang mga magulang ni Ronnie ay hindi binigyan ng Bukod dito, ang mga magulang ni Ronnie ay hindi kailanman aktwal na dumalo sa Positive Parenting, isang inirekomendang pangunahing programa ng mga kasanayan sa pagpapalaki ng bata. Kaya ang caseworker na bumisita kay Ronnie pagkatapos iulat ni Faye ang kanyang mga alalahanin, si Linda Miller ay nasuspindi kasama ang kanyang supervisor na si Dorcas Walker. Pareho silang nagtatrabaho sa Northside Mental Health Center na nakipagsosyo sa Hillsborough Kids sa pagtatrabaho sa mga local foster children sa ilalim ng pangkalahatang kontrata sa D C F. Makalipas ang anim na buwan mula nang namatay si Ronnie, si Ronnie Senior ay humaharap sa paglilitis para sa pagpatay ng kanyang anak, na kung saan si Neshira ay tumayong testigo at sinabing palaging inaabuso ng kanyang asawa ang kanilang anak at dahil sa takot na masangkot sa gulo, siya ay nanatiling tahimik sa ginagawa ng asawa. Ayon sa kanya, Ronnie Senior came in the kitchen. He was upset and he slammed the baby up against the wall. Pagkatapos, patuloy sa isinalaysay niya ay kung paano nila dinala si Ronnie sa bahay ng isang kaibigan para sa Bible study at halos buong araw umanong natutulog si Ronnie sa sopa. Umorder pa sila ng pizza para sa hapunan nang mapansin niyang may mali sa kanyang anak. Sabi ni Neshira, "We was quoting scriptures and stuff, and I looked over my baby and saw he wasn't breathing." Maliban sa pagtestigo ni Neshira, sinabi rin ni John Hafner sa korte, isang pediatrician, nung suriin niya umano si Ronnie nang dumating ito sa hospital noong araw na yon, siya ay nagulat dahil sa pagiging payat ni Ronnie.
At batay sa pagsusuri, ito ay nagpapakita na si Ronnie ay nagtamo ng dalawang malubhang pinsala sa ulo bago siya nawala ng malay. Dahil sa mga ebidensya at salaysay ng mga testigo, noong August two thousand five, si Ronnie Paris Senior ay sinentensyahan ng tatlumpung taon na pagkakakulong sa bilangguan. At bago ibigay ang sentensya, sinabi niya sa hukom, "I love my son dearly. I wish I could hold him here. I never did anything to hurt my baby or abuse my baby in any way." Samantala, si Nesira Paris naman ay sinentensyahan ng limang taong probasyon para sa kasong culpable negligence sa pagkamatay ng kanyang anak. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Jayco from Bahrain, Inday Godsnet T V, at Marilyn Idanan from Las Piñas. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais niyo pong magpa-shoutout, pakicomment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Ronnie Antonio Paris Junior Ako po si M. Maraming salamat.